So ayun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at welcome back dito sa channel ko. Kung naalala nyo yung last video natin, nilinis natin yung breeder pond ng ating Platinum King Balloon Molly. At dito, nilinis natin yung fry section ng ating Goldust Mollies. Ayan. So nandito na sila sa maliit na concrete sa gilid ko. So ayun, habang nagpapasok ako, ito yung mission natin ngayon ay lilinisin natin yung pond ng ating breeders ng Goldust Molly. So ayun, puntahan natin mga pre at ipapakita ko sa inyo. Let's go! So ayun mga pre, kita-kita nyo naman, sobrang green na ng tubig, ang dami ng deposit ng dumi sa ilalim. Medyo makapal na rin yung algae dito sa mga halaman natin. At syempre, meron na mga predators dyan sa loob. Mga tadpoles dyan. So napakarami na. Kailangan natin tong linisin para maganda naman yung environment nila. At syempre, ngayong December ay medyo busy tayo kaya kailangan kondisyon na kondisyon sila. So dito natin muna sila ilalagay sa nilinis nating pond nung nakaraan, pansamantala lamang. So ayan, meron na ngang mga halaman na gumagapang dito sa filtration pa yan ng tubig natin. So ayan, kukunin ko silang lahat at ilalagay natin dito. Para siguro mga 3 to 4 days ay pwede natin silang ibalik sa kanilang pond. So ayan, simulan natin. Let's go! So ayun mga pre, nag-prepare na ako ng viewing tank. Ayan, may tubig na. So dito natin ilalagay yung mga breeders natin bago natin ilagay doon sa kabilang pond. Para naman makita nyo. Kasi never ko pa yan nilagay sa ating viewing tank. So hindi nyo pa nakita yan. So ngayon, ilalagay natin para may clear vision kayo. So ayan, ito yung drain pipe niya. Dito yan lumalabas yung tubig. Ayan. So ayan, iangat ko muna yung mga aquatics natin. Ayan. So inangat ko na yung ating aquatic plants. So yung tawag dito mga pre ay hydrilla. Ayan. So ito yung aquatic plants na ginagamit ko para sa breeding nila. So ayan, katulad niyan. So konti lang para may pagtaguan yung mga fry nila. So Mamaya ibabalik ko rin yan kapag magpapasok ako ng tubig. So eto, kunin natin to mga pre para makapagsimula na tayong mag-drain ng ating pond. Yan. So siguro wala namang mga fry dito kasi chinek ko na yan kanina. Siguro mayroong mga fry na maliliit pero konti lang. So di-drain natin to mga pre para mamaya ay pag mababa na yung level ng tubig at kitang-kita na sila ay pwede natin silang kunin. So ayun, i-update ko na lang kayo mamaya. So ayun mga pre, medyo mababa na yung level ng tubig at merong dalawa na nakatakas, dumaan sila sa ating exit pipe. Pero at least nakuha na natin. So siguro i-drain pa natin ng konti para mas kitang-kita sila at madali nating makuha yung ating mga breeders. So ayun na nga, kitang-kita na sila. So kunin natin mga pre at lagay sa viewing tank. Let's go! So ayun mga pre, sa wakas ay natapos ko na rin at nandito na sila sa ating viewing tank. So bago natin ipakita sa inyo yan ay linisin ko muna to para habang nagpapasok ako ng bagong tubig ay maipakita ko sa inyo. So let's go!
So ayun na nga mga pre, tapos ko na linisin to lahat at yung aquatic plants, ayan, malinis na rin. So papasukan natin to ng bagong tubig. At ipapakita ko sa inyo yung ating mga breeders. So ayun mga pre, nandito na yung mga breeders natin at ilalagay na natin sila sa kanilang temporary na pond. Ayan. So grabe no. Nung binili ko to mga pre, ang liit pa. Ayan, pero ngayon, ang lalaki na. So shout out sa ating gwapo-gwapong kaibigan na si Rainbow de la Peña. So ayan sir, mabuhay ka hanggat gusto mo. So ayan, tingnan nyo mga pre yung isa oh. Pregnant na pregnant na at ang laki-laki. Ayan oh. So gustong-gusto ko talaga yung strain na to noon pa kasi talagang exotic yung itsura nila, yung pagka-layer tail nila ang ganda. So tingnan nyo yung body tsaka pattern ng itim tsaka gold, ang ganda. So hindi nakakasawang tingnan at syempre talagang attractable sa market. So pag naipost nyo, talagang may kikinda talaga, imposibleng wala. So dito muna sila. Yan, yung isa pasaway pa. Yan, hindi makuha. Yan. Tapos yung maliliit, meron akong tatlo ata. Tatlo akong nakuha, ayan. So dito natin yan lalagay sa mga fry din natin ng Goldust Molly na soon i-grow out din natin dun sa ating bagong pond. So dyan lang muna sila habang pinapalaki natin sila.
So ayun mga pre, habang nagpapasok ako dyan ng tubig, so siguro magpapakain muna ako ng ating mga guppies. So sa mga bago pa lang sa channel natin, so please click po the subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ginagawa ko. So ito yung breeding area ng ating mga guppies at magpapakain lang ako kasi 2 araw na akong hindi nakapagpakain sa kanila. So gutom na gutom na sila. So ayun mga pre, i-update ko na lang kayo mamaya pagkatapos kong pakainin sila. So ayun na nga mga pre, tapos ko na ang pakainin yung mga guppies natin. So doon ako magpapakain sa ating mga mollies. Ayan. So yan nga pala mga pre, abangan nyo yung next video natin. Ayan, pag nagka-time tayo. So itatransfer natin yan dito, yung mga ginagrow out nating marketable size na goldust molly. Kasi dito ako magsiselect ng future breeders natin in preparation sa ating mass production ng ating goldust molly. Ayan. So konting pasilip lang muna sa ating mga goldust molly. So malalaki na to mga pre. So iangat natin yung net para makita nyo. Ayan, tingnan nyo. So marketable size na yan mga pre. Intense yung kulay niya kasi direct sunlight to. So araw-araw pinapasukan ko to ng bagong tubig para naman ma-maintain yung health nila. So doon natin yan ilalagay mga pre. At yung mga fry dito ay itatransfer natin dito sa mas malapad para makahabol sila. Tapos i-double time natin yung feeding nila. Tapos yung mga fry na nandun na naman sa kabila ay ilalagay natin dito. Para naman kahit papaano ay hindi malaki yung difference ng size nila. So pag out natin sa market, sunod-sunod. So tingnan nyo mga pre, ayan sila oh. Madaming fry dito. So nasa 100 plus yung nandito na na na-select ko. So dito, di ko to nabilang, pero pag nag-transfer tayo, subukan natin na mabilang. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa pagsuporta at panonood ng mga video ko. Hanggang sa muling video mga pre, God bless us all and bye-bye!